Ayo, par! Par, anong gagawin natin ngayon, par? Day 2?
Yan, par.
Day 2.
Professional, oh.
Par, gagawa tayo ngayon ng...
Pinakawala mo yung Begart?
Hindi.
Ba't nasa labas?
Saan?
Yun, pinasok ko lang, oh.
Buti di lumabas.
Lumabas talaga.
Hindi.
Nandito na nga sa labas, eh.
Hindi lumabas dun.
Lumabas galing sa labas, eh. Pasok ko lang.
Hindi ko pinawalan yun. So, par. Ngayon, kukontinue natin ang paggawa natin ng trapdoor sa taas.
Salamin, tol.
Oo nga pala. Kuha tayo salamin, par. Kasi mag-welding ka. Mag-welding tayo para mag-welding. Saan yung shades ko? Shades ni Master yan, par. Huhu. Work tayo, par! Trabaho tayo, par. Para habang may araw pa, par. Banat tayo, par.
May papa ako, ah.
Par. Vlog tayo ngayon, par. Vlog tayo, par. Good day, par. Bagong araw na naman, panibagong buhay, panibagong trip. <laughs> Trippings lang, par. Kita ba kami dyan, par? Ayos ba yun, par? Ano yung gagawin mo, grinder?
Hindi, welding.
Bakit? Ayun dyan, bakal.
Yung mga bakal na yan, tol.
Anong muna to? Ah. Daan mo magasgas.
Welding rod, tol.
Yung melting, ano? Ano pa?
Welding rod.
Konti lang. Oh.
Ah, par. Sa taas na yung mga gamit. Kaya tayo, par. Ang inang hagdan niya ng puta. Dati tinayo mo na lang.
Ay, yung ano pa pala, tol. Screen. Yung sukatan natin screen.
Ano nga pala. Asa na? Ay. Ah. Tol. Let's go.
Sampa mo na rin kaya yung grinder. Lang yan.
Par. Good day, par. Welcome dito sa aming YouTube channel. Huwag nakakalimutan mag-subscribe. Siyempre marami kayong makikita dito sa aming kalokohan. At siyempre may aral kayong makikita. Ayan o. Kung paano mag-welding ng kaliskis ng aso.
Galis aso, par. Kung may kaliskis buhaya, par, sa aming galis aso.
Galis aso. Okay, spot. Ito muna kabit mo, tol. Para pag nakabit na natin siya dito, hindi na tayo mag-adjust. Oh. Uy, may ibon pala dun ah. Gusto magpa-adobo ah. Par, alas 4 ng hapon. Maaga umuwi si Utol, kaya magtatrabaho kami ngayon. Yeah! Kung tapakan niyo yung par, plastic lang yung par. Sira yung par. Yan, pwede na yan. May garoon din naman yun eh. Ayan, welding natin par. Yan.
Tulak mo nga, tol.
Par, trabaho tayo par. Lagay lang muna natin dito sa par. Hindi natin alam kung anong magagawa natin ngayong araw par. Kasi may oras lang tayong kaunti. Pag wala nang liwanag, titigil na tayo sa pagtatrabaho par. Kaya di natin alam kung hanggang kung ano yung matatapos natin ngayon par. Pero tatrabaho tayo par. Dito tayo par, ang taas oh. 360 view yung trapdoor natin par. Talaga naman par. Ayos ba yung par? <laughs> Yeah! Yun par, oh. Diyan yung ano natin. Ang tawag dyan par?
Avery.
Aviary. Puti na castle. <laughs> Castle na aviary. Dito par, trapdoor natin yan par. Tapos dyan par, bakante na yan. Malawak-lawak na yung spot natin dyan par. Pwede tayo dyan ano, mag-coffee shop. <laughs> Ayos ba yun, par? <laughs> Ayos ba yun? Yeah, par. Trabaho muna kami, par. Mamaya na ulit.
Ako na nga yun, tol.
Sakto yun. Yeah. Yo, par, mamaya na ulit. Baka mapulang ating camera. Update na lang tayo mamaya kung ano magagawa namin, par. Ngayon. Ito yung continue ng vlog nung in-upload natin nakaraan, par. Tutuloy natin, par, ang ating bagong trapdoor. Trabaho muna tayo, par. Trabaho muna, par. <laughs> Seryoso, magtrabaho yung par, oh. <laughs> Let's go. Par. Yep, mamaya na ulit, par. Par, nagka-aberya pa, par, oh. Nangyari, par? Natangtang, par, natangtang.
Tangtang man, par.
Unsa man yung tawhana, oy.
Eh, hindi malaking problema yan, par. All around tayo, par.
Electrical.
Electrical, karpintero. Kaya natin ganapan yan, par.
Yan na natin, par. Natangtang gani. May screw pala yan, par.
Kahit wala ka ng screw yan, par. Dukdukin lang yan, par. Dukdukin.
Bababa ka pa rin, par.
Hindi.
Nitatamad ka lang bumaba eh.
No need na bumaba, par. Nasa taas na tayo, eh.
Nakakalula pala sa taas, par eh.
Tama ang sabi sa hula.
Maliit lang kasi, par. Ayan, oh.
Par, pag nagtatrabaho ka, natural ang magka-aberya. Aberya nga, muntik may mamatay, nahulugan ng bakal eh. Oh. <laughs>
Sa'yo na lang yan, par, kung paano mo dadalhin yung aberya.
Yeah. Kung magpapatinag ka sa aberyang nangyayari, wala, di mo matatapos ang gagawin mo.
Tambalos-los ka, par.
Tambalos. <laughs> Tambalos-los. Parang aberya ngayon yan, pero wala, panis yan. Yung aberya par, kasama yan sa parte ng ano, parte ng life. Dinukdok lang, tapos na aberya.
Simple arithmetic.
Continue, continue. Kakabit namin ta rito. Yan. Okay, banat.
Oh, puta ko ng lakas, no. Lakas ng gago.
Okay. Solar natin, Jay, baka mainit. Okay na yun, par. Bila. Yan. Par, nakatayo na kami ng screen. Papantay namin yung pag ganyan, oh. Safe naman yan, par, kasi screen naman yan. Tagusan yung hangin yan, par. Kaya good day sa inyo lahat, par. Maganda yung spot natin dito, par. Nag-aalangan kasi kami doon sa trapdoor sa baba. Kasi mababa. Jay, mamaya na yan, Jay. Yung ganyan magpapaano dyan, oh. Yan, putuli, putuli. Par, pera mo, par, oh. Ang ulog niya, par, oh. Pera mo, tol, pera mo. Welding eh, welding eh.
Building nga dayon, bay.
Limitado lang ang oras natin, par. Kaya banat ng banat. Mamaya pag wala na yung haring araw na yan, wala na. <laughs> Tomorrow na naman yan, par.
Pagka nawawala yung araw, par, blueprint ginagawa namin, par.
Wala hours.
Di pa rin kami tumitigil, par.
Yeah.
Nakaplano na lahat yan. Hapon, gabi pa lang nakaplano na. Para kinabukasan.
Banat na lang ng banat.
Oo, par.
Magpapakawala doon si JJ Pigurido. JJ Pigurido! Kapitbahay namin paborito. Tama ba yung par? <laughs> Ni-welding no? Agay!
Tanga na. Tingnan mo, pakita mo yung ano ko, par, tira ko, par.
Galisaso. <laughs> Galisaso par.
Kung may kaliskis buhaya sila, may galis aso ko, par.
Pare mo to, lo. Lalabas yung pare mo.
Ano, matay, par, ah.
Putang ina, baka may sunog par.
Babayin mo muna, namatay eh. Wala, oh.
Yung putang ina par. Delikado yan par. <laughs> Ayun yung trauma par. Pag namamatay yung mga ginagamit namin sa
Tingnan mo dyan, kung may ano dyan, tingin mo lang.
sama nito, may umaapoy na. Sige daw.
Oo.
Meron na? Sama nito par, may umaapoy na par. Oh, wala atang ilaw, tol.
Ha?
Wala atang ilaw. Wala akong hagdanan dito, gago. Loy! May ilaw, Loy? Ha? Wala. Galawin mo dyan, Loy. Baka nagalaw lang. Par, walang ilaw, par. Walang ilaw, par. Walang ilaw.
Walang ilaw? Wala daw ilaw sa baba?
Ayun, par, isang aberya, wala kang ilaw. <laughs> Hindi, kanina nawawala-wala talaga ilaw.
Bakit?
Hindi ko alam eh. Ayun, par, isang aberya na naman. Walang ilaw. But all good. Paro. Tayo mo.
Tara, libilan na natin para makating yung ano mamaya.
Sige. Maglalagay kami dito ng isang screen pa para. Dito.
Testing mo kaya ano kayo.
Yan. Papantay namin sa tuktok niyan. Kita ba yung screen? Yan, yan, yan. Yan, sa tuktok niyan. Ayan, yan. Yan. Papantay natin yan para. Ayan, yan. Ah, basta. Paliwanag ko sa inyo para ang mga pinagagawa namin pagbono. Ngayon par, wala pa par. Skeleton pa lang ang lahat. Pero umaandar yung par. Wala lang kuryente. Ayun yung aberya. Asiwatal. Kaya par, mamaya na ulit par. Trabaho muna kami par. Nagiging abala yung video na to eh. Pero ayos lang yan. <clears throat> Putang ina parang taas oh. <laughs> Ayan, par. Kapantay natin yun dyan. Yeah! Let's go! Wow! Daming kalapati pa rin. Pakawala yung mga kapitbahay natin. Ang dami. Tayo wala pa tayong pinapalipad. Lahat ganyan pa lang kalalaki. Pero soon, ilang buwan lang par, lilipad na yung atin par. Kaya mas may thrill yung par. Mas nakaka-enjoy yung par. Mas masaya yung par. Masaya pa rin naman yung par. Pero pag may ganyan na tayo, par, ay! Ay talaga naman! Ayos ba yung par? Mamaya na par, no? Brown out par, eh, walang ilaw. <laughs> Aberya na naman par!
Ano naman par?
Alam mo ah. Ang dami par, pa-JJ paborito yan par. Kapitbahay natin paborito. Ay! Yes, tatano par. Ay, cutting mo.
Wreck, brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people staring at me, but I don't give a damn, I'm in my own spree. Swag on point, attitude so high, no.
You know. Working, working. At yun, par. Palubog na naman ng araw, par. Wala nang araw. Pero may liwanag pa naman, kaya trabaho pa rin tayo, par. Ito yung nagawa namin ngayong araw. Pagtayo kami ng dalawang screen. Kabilang pisngi. Siguro bukas. Kalahati naman. Pero di natin alam, may magagawa pa kami ngayon kasi may liwanag pa naman. Kaya parang ganito na lang siguro. Update na lang tayo sunod na video. Maraming salamat sa inyo lahat SANAGA Brothers Loft. Par, alam nyo na, walang iba. Peace and out.
Brothers the par. Kita mo naman yung par, oh.
Yee.
Taiwan style yan, par.
Par, let's go. Peace and out. Yeah.
Oh my!
At yon par, SANAGA Brothers Loft.
Yo, par, Sanaga Brothers Loop.